Tinutulungan ng US ang Pilipinas na gawing moderno ang militar nito. Ang hakbang ay dumating sa panahon ng tumataas na tensyon sa South China Sea. Isang bagong convergence ng mga bansang Asyano kabilang ang Indonesia, Japan, South Korea, at Pilipinas ay muling hinuhubog ang kapaligiran ng seguridad ng Indo-Pacific, sinabi ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa karamihan ng tao dito ngayong linggo. Nakikita natin ang bagong convergence dito mismo. Ang Estados Unidos, Pilipinas, at iba pa nating mga kaalyado at kasosyo ay nagtatrabaho ng sama-sama ng mas matyaga at may kakayahan kaysa dati, at tayo ay nagtutulungan upang matiyak ang isang malaya at bukas na rehiyon. Hindi sinabi ni Austin na laban sa banta ng China, ngunit hindi niya kailangan. Ang mga tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay mabilis na tumataas, at ang islang bansa ay naghahanap sa Estados Unidos upang tulungan itong bumuo ng mga kakayahan sa militar upang hadlangan ang pagsalakay ng China. Si Austin at Secretary of State Antony Blinken ay bumisita sa Pilipinas ngayong linggo upang opisyal na ipahayag ang isang $500 milyon na pakete upang tulungan ang militar ng Pilipinas na bumuo ng kanilang mga kakayahan sa dagat, partikular na ang intelligence, surveillance, at reconnaissance upang mas mahusay na masubaybayan at makontrol ang mga banta sa mga karagatan nito. Noong 2016, hayagang nakipaghiwalay sa Washington si noon Philippine President Rodrigo Duterte, na tinawag noon US. Si Pangulong Barack Obama ay anak ng isang patutot sa kanyang pagpuna kay Duterte sa karapatang pantao. Tinangka din ni Duterte na tunawin ang relasyon sa China, at hinanap ang pamumuhunan ng China sa kanyang bansa sa pamamagitan ng Belt and Road Initiative ng China. Ngunit hindi yun natuloy ayon sa plano.
Noong 2020, nagsimulang magpakita ang malaking bilang ng mga Chinese fishing vessel malapit sa Thitu Island at Whitsun Reef, sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ipinakita ng satellite imagery na marami ang tila militia na nagkukunwaring mga sasakyang pangisda, dahil sila ay nakatigil at hindi talaga nangingisda. Napilitan si Duterte na ibalik ang relasyon sa seguridad sa Estados Unidos noong 2021. Gayunpaman, ang pag-igting ay patuloy na tumaas, at ang mga pakikipag-ugnayan ay naging mas pagalit. Noong 2023, tatlong mangingisdang Pilipino ang nasawi nang bumangga ang kanilang bangka sa inilarawan lamang ng mga autoridad na Pilipino bilang isang foreign vessel. Noong taon ding yun, nanalo si Ferdinand Marcos Jr. sa halalan sa pagkapangulo at pinabilis ang mga pagsisikap na muling itayo ang mga bono sa Estados Unidos. At noong Hunyo ng taong ito, inatake ng mga miyembro ng Chinese Coast Guard ang mga miyembro ng Navy ng Pilipinas gamit ang mga palakol at iba pang mga bladed na armas habang sinusubukan ng hukbong dagat ang isang resupply mission sa BRP Sierra Madre, isang landing craft na may bandila ng Pilipinas na sumadsad sa 1999 sa ikalawang Thomas Shoal sa South China Sea ngunit nanatiling tao at nasa komisyon. Inaangkin ng China ang buong South China Sea bilang teritoryo nito, kahit na ang Estados Unidos at iba pang mga bansa ay regular na nagpapadala ng mga sasakyang pandagat sa daanan ng tubig bilang pagpapakita ng suporta at kalayaan sa paglalayag. Habang ang China at Pilipinas ay umabot sa isang pansamantalang kasunduan na nagpapahintulot sa mga misyon ng muling pagbibigay na ipagpatuloy, yun ay maaaring magbago sa halos anumang oras, dahil ang dalawang panig ay hindi sumasang-ayon sa kung ano ang pinapayagan ng kasunduan. Kaya't habang pinahihintulutan ang muling pagbibigay ng ilang mga item, maaaring tumutol ang China sa mga advanced na elektronikong kagamitan o armas na papunta sa barko. Sinabi ni Gilbert Teodoro, ang kalihim ng depensa ng Pilipinas, sa mga mamamahayag noong Sabado, sa buod ng mga pag-uusap na ginawa sa China, sapat na sabihin na tayo ay magsasagawa ng regular at regular na resupply mission alinsunod sa ating mga tungkulin sa ilalim ng konstitusyon ng Pilipinas at sa ating mga responsibilidad sa ating bansa.
Kaya anong papel ang hinahanap ng Estados Unidos na gampanan? Malaking bahagi ng $500 milyon sa dayuhang pagpopondo ng militar ang mapupunta sa pagtulong sa hukbong dagat ng Pilipinas na palakasin ang mga kakayahan nito sa pandagat. Sa partikular, ang pera ay bibili ng mas maraming unmanned system at intelligence, surveillance, at reconnaissance capabilities para sa maritime domain awareness, para matulungan ang bansa na manatiling nangunguna sa iba't ibang banta na maaaring idulot ng China, mula sa mga elemento ng Coast Guard na may hawak na palakol hanggang sa mga sasakyang pang-isda ng militia. At higit pa, sinabi ng mga opisyal ng depensa sa Defense One, ang isang pamumuhunan sa ganoong sukat ay magiging isang game changer para sa mga pagsisikap ng Maynila na gawing moderno ang sandatahang lakas ng Pilipinas, at ituturing ko ito bilang isang generational investment sa modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas, isang senior defense ng US sabi ng opisyal sa background. Ang paraan ng modernisasyon ay binaybay sa isang roadmap na nilagdaan noong katapusan ng linggo, isang pagsisikap na idinisenyo upang matiyak na ang ating dalawang bansa ay magkapareho ng pang-unawa tungkol sa mga kinakailangan ng Pilipinas, at ang mga kakayahan ay magagamit ng mas epektibo at ang mga kakayahan na pinaka-epektibong sumusuporta sa modernisasyon ng AFP.